Go. Lalin,
Eh.
Labing ka.
Yes.
Pero gastador usahay. Usahay mo tipid.
Yes.
Pag amping, Lalin, kay na mga kasakitan basin na sa una ra nis gamay pa. Ano sa imong birthday?
May 16.
Oh. Ikaw jud, Lalin, di ka magpadaog-daog. Kuan ka motukol. Mudumot. <laughs> Unya, Lalin, daghan jud kag plano sa mong kinabuhi nga balay, sakyanan, yuta. Mo na'y hubad ha sa imuhang palad, Lalin.